Magandang araw mga bata. Tayo ay magpapatuloy sa ating nagdaang aralin, ngunit atin naman tatalakayin ang tungkol sa katapatan sa pamayanan at mga tanda nito at pagsasabuhay nito. Narito ang mga layuning pampagkatuto. Una, na isasabuhay ang pagiging matapat sa pamamagitan ng pagbabalik ng mga bagay na hindi kanya, pagiging totoo sa salita at gawa. Ikalawa, natutukoy ang mga gawain ng katapatan na umiiral sa pamayanan. At ikatlo, naipaliliwanag na ang mga gawain ng katapatan sa pamayanan bilang indikasyon ng pananampalataya ay patunay ng pagsasabuhay ng mga aral ng kinabibilangang relihiyon o paniniwala. Mga bata, tignan ang nasa larawan. Ano kaya ang ipinapakita nito? Magaling! Ipinapakita nito ang pagiging matapat sa pamamagitan ng pagsasauli ng gamit na kanyang napulot. May alam ba kayong ibang wika maliban sa Filipino? Ano ang katapatan sa wikang ito? Ano ito sa wikang English? Mas lalo pang mauunawaan natin ang kahulugan ng katapatan batay sa mga salitang kasing kahulugan nito sa iba't ibang wikang Filipino. Sa Ilonggo o Hiligaynon ang katapatan ay pagkamatino oron. Galing ito sa salitang tinuod na ibig sabihin ay totoo. Ang salitang pagkamatinod anon naman ang Cebuano ng salitang matapat. Makikita natin sa mga salitang ito na ang katapatan ay nauugnay sa katotohanan. Ang katapatan ay ugnay sa mga bagay na totoo o tunay. Ito ang kalagayan ng pagiging wasto, hindi mapagkunwari, at hindi nagpapanggap. Sa konteksto ng kaalaman, ang katotohanan ay pinatutunayan ng mga datos, impormasyon, o realidad na hindi binabago batay sa personal na opinyon o paniniwala. Ito rin ay may kinalaman sa pagtukoy sa realidad ng tama, pagpapakita ng integridad sa komunikasyon, at pagiging tapat sa sarili at sa iba. Makatotohanan at malinaw ang tinutukoy ng taong tapat. Sinasabi niya ang totoo at walang layuning manloko. Makikita ang katapatan sa gawa at buhay. Dahil nagsusumikap na maging tapat napapahusay ang sarili mismong buhay dahil ito ay nakabatay sa tunay na kalagayan ng mga bagay-bagay.
Ang pagpapahalaga sa katapatan nagtutulak sa isang taong mamuhay sa katotohanan ng walang pandaraya o panlilinlang. Makikita ang katapatan sa salita sa pagpapahayag ng tunay na saloobin at opinyon. May makatotohanang pagkilala sa sarili ang matapat na tao. Hindi siya marunong magmalinis. Marunong siyang magpakumbaba. Ang batang matapat ay magalang at maunawain sa iba. Isinasaalang-alang niya ang tamang pag-uugali at inuugnay niya ang kanyang pag-uugali sa tama. Kaya nadadala ng pagkamatapat ang lahat ng mabubuting pag-uugali. Marunong makisama, pero marunong din tumayo sa tama at tumanggi sa hikayat na sa tingin niya ay mali. Pinakikinggan ang kanyang budi o konsensya kaya napapanatili itong malakas at dalisay. Dahil dito maaasahan ang salita at gawa ng taong matapat. Sagutan natin ang unang gawain. Basahin at salungguhitan o isulat ang mga gawain at paglalarawan na nagpapakita ng katapatan sa maikling salaysay sa ibaba.
Ang bawat pangkat ay gagawa ng panata ng katapatan alinsunod sa panata ng Boy Scout o Girl Scout kasama ang Girl Scout o Boy Scout Law, batay sa aralin ukol sa katapatan. Palitan ang ilang salita sa panata ng Boy Scout o Girl Scout alinsunod sa mga tanda ng katapatan sa kanilang chart. Gawin natin ang ikaapat na gawain. Gumawa ng slogan tungkol sa katapatan sa isang short bond paper. Magtala ng 5 kanais-nais na salita o gawa sa kaliwa na nagpapakita ng katapatan at ang kasalungat na salita o gawa nito sa kanang bahagi. Ibatay ito sa mga sanaysay at pagtatalakay sa araling ito. Punan ng tamang patinig ang mga patlang.